Oh yeah.
So ayan ka-adventure, magandang gabi sa inyo. Ayan. <laughs> Kumusta na kayo ka-adventure? So hindi ko alam kung nakikita ninyo sa camera, no? And today is September 22. So nabalitaan nyo naman siguro na ang Bulkang Taal ay naglabas ng usok, no? At itong usok na to ang dahilan kung bakit sinuspinde ang klase sa Metro Manila, no? So kasama na rin dyan yung Valenzuela. So ngayon nasa Valenzuela ako. Hindi ko alam kung nakikita ninyo sa camera, no? Pero kasi sa ano, nakikita kasi sa actual, nakikita ko na malabo ang paligid, no? Yung parang meron siyang fog, no? Parang yung pag nagpunta ka sa Tagaytay o kaya sa Baguio, kapag kayong tipong madaling araw, parang mayroong fog, no? Mababang ulap. So parang ganoon yung sitwasyon ngayon dito sa Valenzuela. And anong oras na ngayon, no? Mag-aalas 10 na. Kaya naman nakakapag-alala, no? Na mukhang kailangan na naman natin mag-face mask dahil dito sa pangyayari na to, no? Hindi ko alam kung ano yung tawag dun sa ibinuga nung Bulkang Taal, no? Pero sabi nga ng mga expert ay hindi daw yun ano, maganda para sa ating kalusugan. Dahil kapag ka nalanghap natin yon ay magkakaroon ng ano yun, masamang epekto sa atin, no? Lalo na siguro doon sa mga may ano, may asthma. Kaya talaga namang napaka-delikado nun. Talagang kahit gabi na makikita mo na alam niyo yun, parang mausok, no? Hindi siya normal. Hindi talaga siya normal. So napakadelikado nun. So sana lang malinaw na rumerehistro sa camera, no? Sana makita sa video. Pero yun nga, nasan ba yung Taal? Di ba nasa Batangas yan? Pero hanggang dito sa Valenzuela ay kitang-kita ang epekto ng ibinuga nitong usok, no? Hindi ko alam kung usok yon. Basta yung ibinuga ng Bulkang Taal, kitang-kita yung epekto niya dito sa Valenzuela.
At napakalayo na nito ah. 'Di ba? Iba nga nagbe-breakfast ride lang eh, papunta diyan sa Tagaytay. 'Di ba? Pero medyo malayo na rin 'yun ah, kung dito ka sa Valenzuela. Pero kita nyo naman, yung ibinuga ng Bulkang Taal ay umabot po dito. At maghapong ganito ang sitwasyon, no? Yung klima, hindi ko alam kung dahil din siguro sa klima ng panahon na medyo makulimlim. At kanina nga ay umulan pa kaninang hapon. Pero mahinang ulan lang. So sa mga ganitong sitwasyon eh, lalo pag may mga ganyan na hindi magandang elemento sa hangin, eh talagang nanaisin mo na sana umulan para malinis naman yung hangin, no? So yun nga, kapag ka umulan ka-adventure, mapapayo ko na huwag kayong maliligo sa ulan kapag ka ganyan. Kasi ang mapuproduce niyan ay acid rain po, no? Kung yung alikabok na yan na nasa hangin na ibinuga ng bulkan ay dadapo sa bawat patak ng ulan, eh siguradong acid rain po ang kalalabasan niyan. At hindi magiging maganda yan sa balat ninyo. No, kaya po huwag na po ninyong tangkain pa na maligo kung sakali man na uulan. No? So ayan, nandito na tayo sa Meycauayan, Bulacan, pero ganun pa rin yung sitwasyon. Maalikabok pa rin, no? Yun, parang yun yung eksaktong ano, maalikabok. Para siyang maalikabok. 'Di ba? Napansin na ng lahat yan eh kanina. Napansin na yan ng lahat, no? Kaya nga kahit doon sa may Valenzuela, eh late na rin nag-suspend ng klase ng mga bata. Kahit dito sa Bulacan, late na rin nag-suspend ng klase, parang magtatanghali na yata nag-suspend ng klase sa Bulacan. Eh kasi nga akala natin eh malayo na tong lugar natin, di ba? Pero umabot pa rin sa atin eh. No? Doon sa mga taga Bulacan, umabot pa rin. So, yun. So, ingatan nyo lang lagi ka-adventure yung inyong kalusugan, no? Maipapayo ko na ibalik nyo muna panandali yung pagpe-face mask, no? Kung wala na kayong face mask, hindi na kayo bumibili, bumili ulit kayo ng face mask. Protektahan nyo ang inyong sarili, no? So, yun lang naman yung paraan para maprotektahan natin yung sarili natin. Eh, sa pamamagitan ng pagpe-face mask, dahil nga, kasi parang ano talaga siya, oh. Mausok na ano, hindi mo alam kung mausok o maalikabok eh. No? May mga sensitive yung balat kasi kanina na may nakausap ako. Ang sabi nila eh, parang nangangati daw yung mukha nila. No? Parang makati daw sa balat. Eh syempre kung galing sa bulkan yan eh, sulfuric yan, di ba? May halong sulfur yan.
So, yun. So, yun nga ka-adventure, no? Hanggang dito na lang muna itong maiksing vlog na to. So, maipapayo ko lang na protektahan nyo ang inyong sarili palagi. At magsuot muna kayo ng face mask, no? Para hindi nyo malanghap yung kung ano man yung nasa hangin natin ngayon. Okay? So, ka-adventure, hanggang dito na lang ang vlog na to. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Ito nga pala, ang RONTV Adventurero nagsasabi na ka-adventure, maging mabuti, gagawin mong tama kahit wala nakakita. Okay? Peace out.